Okay guys, so may gabi ay magandang gabi sa lahat. Dapat magtagalog tayo guys kasi may mga minsan may nanonood na mga Tagalog kahit Bisaya tayo. Dapat maraming makaintindi sa ating mga sinasabi kaya makinig kayo mabuti ha. So ngayong gabi ay kakailamos ko nga lang pala guys. So i-try ko tong, actually maraming beses ko na to ginawa, no? Itong ginagamit ko para pangtanggal ng mga butlig. Ewan ko ano sa tawag dun sa Tagalog. So, ay, ang ingay ng aso ko. <laughs> Huwag ka maingay dyan! So guys, hoy, nala! So guys, nala! Kuan guys. Bali di ay. Bioderm ointment. So ako na siyang
Ay, sa sina sulod. Sulod sa.
Ay, putol sa guys, putol guys. Sige lang, masudlan na.
Sulod sa.
Attorney, continue. Nanoktok ng isa kairo guys. Musulod na daw siya, papasok na daw yung isang aso. So, ganito. Kakailamos ko lang, no? Pero, actually, na-try ko na ang tawag doon, magpatanggal ng mga ganito ba, yung warts. Na-try na namin magpatanggal ng warts at saka sobrang sakit. So, ngayon, eh, dumami na naman sila. So, kung titingnan nyo yan, oh, ito, may isang malaki dyan, oh. May isang malaki. Yan, tumubo na naman siya. Tapos, dito naman may mga maliliit na mga konting-konting maliliit. So, na-try ko na to guys maraming beses. So, every night, inaano ko, nililive on ko every night sa mukha. So, one time, bago lang no, dito may butlig na naman dito, may warts. Eh, nawala siya. O, tingnan niyo, wala na. Meron yan dito eh. Tapos dito rin sa mata ko, meron na yung maliliit na yan. So, ngayon, ito lang yung ginagamit ko. Minsan, nililive on ko every night. Minsan naman, ano, nagtutoner lang ako, tsaka ina-applyan ko nito mga 30 minutes. And then, tinatanggal ko ulit, tapos mag-apply na ako ng night cream. So, i-document ko lang, no, kung gaano ba ka-effective talaga itong bioderm ointment. Disclaimer lang, no, so hindi ko to pinopromote, pero pinapakita ko lang na kung ano, kung effective ba talaga to. Kasi maraming nagsasabi na nakalagay rin kasi dito sa ano eh, sa likod ng, teka lang, basahin ko lang ha.
Indications: ringworm, eczema, blackheads, pimples, furunculosis, ewan ko anong basa doon, acne, skin itch, white spots, up, up, athlete's foot, hand and itch, boils, barber's itch, insect bites, and other skin irritations on the head and on the body. So, bioderm ointment is also effective for prickly heat, double itch ba to? Dobby itch pala, mange, Hong Kong foot, and itching dandruff. And then directions for use: wash affected areas with soap and warm water, dry gently but thoroughly, and then apply bioderm ointment liberally morning and night. Pero may nakita kong one time na nagba-vlog siya, ginagamit na yung isang parang bioderm shampoo yata yun. Tapos 5 minutes lang niya nililive on sa face niya, tapos binabanlawan na niya. Eh, yung ginagamit ko, ito nililive on ko every night. Pero, itry ko mag-document, no, from day 1 up to hanggang ilang days na mawala itong, matanggal itong, ito, matanggal ito. Yun yung butlig na yan. Gusto ko tanggalin yan. So, titingnan ko kung ilang days yan mawala. At saka itong maliliit. Kasi, alam mo naman pag magpaano ka, magpatanggal ng warts sa derma per piece, and then medyo may kamahalan. So, ngayon, eh, wala tayong budget guys. Kaya ano, ganito muna gagawin natin, no? I-try natin tong baliktad pala. So, bioderm ointment. So, mag-start ako ngayon, no? So, day 1. Day 1 ngayon. So, i-apply ko na lang. Ay, teka lang. Magto-toner pala muna ako, no? So, i-apply ko lang yung toner ko. Pasensya na sa Tagalog ko, guys. Kasi Bisaya tayo. Hindi tayo Tagalog na pure. Kaya medyo, ano talaga yung boses natin. Medyo matigas. So, ayan, no. O, mag-apply muna ako ng toner kasi kailangan kong teka lang. Kailangan kong anuhin yung ano ko, guys. Ano-ano ba? Oy, ang daming ano-ano, oy. Ang dami nating ano-ano nito, guys. So, yan. So, kailangan natin, ano yan, ganyan, ganyan. Tapos, yung mga mayaman no, na mga artista na, ganun lang, ganyan. Pero ginaganyan lang nila. Pero tayo, guys, hindi tayo mayaman, guys. Kaya pinagganyan-ganyan yung sa atin, ha. Okay. So, ayan.
Ayan. Hindi naman siya masyadong madumi, no? Kasi naghilamos naman tayo. So, may konti lang. Konti na lang. So, kailangan muna natin lagyan ng toner. Kasi, ewan ko lang. Basta lagyan ko lang ng toner. Isa na to sa routine ko, guys. Mag-search na lang kayo sa Google, guys, para saan yung toner. Parang kini-cleanse ko lang, no? Yung face ko gamit yung toner ko. Kasi parang hindi enough yung tubig tsaka sabon para sa akin. Or marami naman siguro, no? Hindi lang para sa akin, para sa halos lahat ng mga beauty experts dyan. So, ginagamit nila ito. Ayan, may konting dumi. Ayan. So, tapos na tayo mag-toner, guys. Ayan, ganyan. Hipan-hipan muna natin, no? Para matanggal yung mga ano niyan, mga tubig-tubig ba. So, after niyan, nasan na yun? Nasan ka na? Okay, okay. So, tapos na mga preparation, no, sa ating face. Ay, nako. Ano ba yan? Ano ba yan? Oy! Try lang natin mag-vlog. Oy, kaya nga, no. Alam mo, wala tayong lingaw. So, ayan natin. Baka di ay, trip lang ba? So, itong trip-trip natin na to, para sa kagandahan naman natin ito eh. <laughs> Ay, para sa ating sarili ba? Para improvement ng ating sarili. Kahit may improve pa naman siguro, ano ba? So, ayan. Okay, so guys, i-apply natin to day 1 and then, so, tingnan, gamit lang ako ng samin guys ha, kasi hindi ko masyado makita guys, mga butlig-butlig. Asa na yung samin ko, ay? Okay, andito na siya, yung maliit na samin natin guys. Ayan, para mas nakikita ko yung ano ba, yung mga warts na yan, yung maliliit na warts. Ano? So, i-apply na natin yan, ano? So, ganito yan. Ay, ako pa, gilok na, gilok-gilok yung ilong ko guys, kasi yung aso ko guys, minsan lumilipad yung mga balahibo, no?
So, ayan. Narinig yata. Oh, huwag kang maingay dyan. Sashia, huwag kang maingay, Sashi. So, i-apply na natin, no, guys, no. Ay, ito, maliit na ito. At, yan. Tapos, ito, ewan ko, parang hindi na siya warts. Parang malaking warts. <laughs> Warts pa rin pala. Ah, ito. Ayan, ayan, ayan. Ang dami pala nila, no? Ayan. At tapos dito sa may mata ko, guys. Medyo maanghang to, guys. Kaya wag yung i-ano sa mata nyo talaga, ha? Teka, may muta. <laughs> Hanggang dito lang sa ano ba. Okay. Tapos, ito, dati guys, ito, malaki ito. Ito, malaki yan. Tapos ngayon, lumiliit na siya kasi halos araw-araw ako naglalagay nito, no? So, lagyan ko lang din. Yan. Yan. Tapos dito sa gilid, no? Marami tayo ditong ganito sa gilid. Marami tayong warts dito sa gilid. Ilagay na natin dyan. Yan. Tapos, may mga liliit pa, no? Hanapin natin. Ayan. Para ito sa mga mahilig magpaganda, no? Ng mga walang budget dyan. So, manood kayo ng vlog ko kasi wala tayong budget, no? Pakita natin yung mga beauty secrets natin na mga pangmasa, guys ba, no? Yung di kailangan ng malaking budget ba? Maliit lang. Sakto lang. Hindi naman natin afford yung mamahalin na ano, mga pang ano, pang beauty beauty na mga kahit ano-ano na lang nilalagay sa mukha, no, ng mga mamahal. Tapos binabanlawan lang naman agad, eh sayang naman yung binayad, no, yung pambili nun. Tapos sandali lang nilalagay, tapos tanggalin rin. So yung sa atin, mga makamasa lang ba, yung mga kagaya nito, bioderm ointment, yung madaling hanapin ba, tsaka madali lang mabili ba, ma-afford ng mga, pero sa akin lang to guys ha, kasi effective naman sa akin. Hindi ko alam kung sa inyo effective ba. Papakita ko lang kung ano yung ginagawa ko. So ayan, so ang dami pala, no, oh. Yan ang nakikita nyo dyan. Kanina hindi nyo masyadong kitang-kita, pero ngayon tingnan nyo, ang dami nang nilagyan ko. So yung sa dami niyan, mga iba niyan, ang liliit, halos hindi mo na makikita kung hindi mo ano talaga, i-klaro ba, yung ano mo talaga sa amin ba. So Oo, oo. So, ganyan lang guys. Tapos, nililive on ko siya ng actually dati yung nga hanggang umaga. So, bukas na ako nagwa-wash, no, doon sa pagligo ko. So, tatanggal naman siya kasi minsan nasasagin mo lalo na pag natutulog ka. Pero, ganito, ganyan lang. Tapos, inuurasan ko ng 30 minutes. Kung ayaw nyo naman i-leave on hanggang bukas, so, pwede nyo naman hugasan or tanggalin nyo gamit yung wet wipes. 30 minutes ko siya binababad ng ganyan. Kunin ko lang yung ano ko guys, yung relo ko kasi hindi ko alam kung anong oras na ngayon. Okay guys, so ang time ngayon is 9:20. So, mga 9, ano ba? 9:45. 25, 30, 35, 40, 45, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Basta. <laughs> Basta guys, mga 9:45 or mga 9, 9, yeah, oh, 9:45, yan. So, pasensya na guys ha, kasi mahina tayo sa ano guys. Yung sa pag-check ng mga oras ba, mga, yun yung mathematics dati, no? Yung mga plus 30 minutes, plus 45 minutes. So, mahina tayo dun, kaya relax lang. Kaya so, mga 9:45, tatanggalin natin yan, no? So, babalikan natin yan after mga 9:45, guys. So, see you later, okay? So, balik tayo mamaya para tanggalin natin itong nilagay ko sa mukha ko. Okay? So, later. Okay, hello again. So, 9:45 na, and then meron tayo ditong wet wipes para tanggalin na itong nilagay natin, no? Kasi naantok na ako. So, bala kayo dyan, no? Medyo naantok na ako, guys. Tanggalin ko na to, guys, kasi hindi ko to ililive on muna ngayon, no? Kay para makita natin. So, in the next few days, araw-araw natin tong i-update, no? Bukas mag-ano na naman tayo ng update ng vlog. Maglagay na naman tayo bukas. So, sa ngayon, tanggalin na muna natin ito para mag-apply na tayo ng ating night cream para matulog na tayo guys pagkatapos guys. Okay? So, ganyan lang. Tanggalin ko lang ng ganyan. Teka lang. Yan.
Okay. Yan lang. May minsan rin guys, ano, like ano, once a week or twice a week. Minsan yung buong mukha ko talaga, nilalagyan ko nito. Hindi naman ganito kabaga, oy. Yung ano lang, nipis lang. Parang ginagawa ko siyang cream sa buong mukha ko. Wala namang nangyayari sa mukha ko, guys. Hindi naman na ano. Para siguro, para matanggal, mamatay itong mga ano ta, mga warts na ito. Kasi kahit tinatanggal ko na, bumabalik na naman. Bumabalik na naman sila. Kasi ano talaga guys, eh, alam mo sa ano namin, sa lahi namin, no, marami kaming ganito. Marami kami talagang ganito, no, sa lahi namin. Lalo na pag mga tumatanda na tayo, lumalabas na itong mga ganito, mga warts. So, pwede pa ako matanda guys, ha? Hindi pa naman siguro halata sa mukha ko, no, na medyo may edad-edad na rin ako. Ano sa tingin niyo guys? Ano sa tingin niyo? Hulaan niyo yung edad ko. Oh, weh. <laughs> Tingnan natin kung makahula kayo guys sa edad ko guys. So, ayan no, so natanggal ko na. So, after nito is, anuhin ko na guys. Ayan. Malinis na siya. Okay, so medyo ano na. Ito yan. Ito, dati, malalaki to sila ng konti. Ngayon medyo ano na sila. Lumiliit na, pati ito, oh, itong isang ito, malaki to eh. Sumasagabal na siya sa mata ko. Ito, meron akong isa dito pero nahihirapan akong lagyan kasi halang na sa mata ko. Malapit na kasi siya sa mata. So, ganyan na lang siya. Para na siyang alum, guys. Ano ba Tagalog ng alum, no? Mole? Ewan ko eh. Nahirapan ako sa Tagalog talaga, no? Nahirapan tayo sa kalisod at and then mahiya pa tayo sa kaulaw, no? Takalan Tagalog, ano? Ito kasi namamayabas tayo noong nag-college tayo. Pag Tagalog tsaka English. Eh, kaya ayun. Yan, malinis na siya guys. Okay, so, after nito guys, another, lagyan ko na lang ng night cream yung mukha ko guys, ha. So, Ano lang naman itong gamit ko rin. Ano, hindi naman mahal. Kasi lagi naman natin itong nakikita. Madali lang bilhin. Ito lang ginagamit ko guys. Pond's Age Miracle Night Cream. So, gusto ko siyang gamitin kasi mabango. Hindi maano yung... Tama ba? Ito na yung lalagay. Oo, tama nga. So, ilagay na natin siya sa mukha ko. Ito na yung... Yeah, ililibon ko na yan guys. Ano? So, lagay lang natin. So, okay. Mga budgetary tayo guys eh. Kaya yung mga ano natin, mga ginagamit nating beauty products is pasok sa budget. Hindi tayo gagamit ng pasok sa budget ano. Siguro pag malaki ng kita natin sa vlog-vlog ano, pwede na tayo bumili ng mamahalin na ano naman, yung mga brand na mga beauty products para matry naman natin yung may presyo. Pero ito muna tayo kasi ito lang yung afford natin sa ngayon eh. Tsaka madali mo lang nakita ito, no? Andun lang yun sa Watsons or sa mall, andyan agad. So, yun na guys, no? So, sabi, apply lavishly. Yun yata yung meaning ng lavishly, damihan mo. Tama ba ako? Correct nyo ako guys ha, kung mali-mali na yung mga pinagsasabi ko dito. Basta may masabi lang ako dito para hindi naman may medyo may ingay naman ng konti, no? Tsaka may natutulog sa amin dito. Ewan ko kung naririnig nyo, no? May mga mahagok na dito sa bahay. <laughs> May humahagok na guys. Ang lakas ng busis guys. Naririnig nyo guys? <laughs> Humahagok na yung isa guys. <laughs> Okay. Yun. Tapos yung neck. Yan lang natin ng konti, no? Para lang malibo natin. Grabe naman, makahagok na yung isa dito, guys. Umabot dito, guys. Ewan ko kung naririnig niyo. De! De! De!
Oh.
Grabe mong hagok. Abot man dire.
Ano ko?
<laughs> Narinig niyo yun, guys?
Grabe maghagok. So, last no. Tapos na tayo maglagay ng ating night cream. Ito na yung lagay natin no before tayo matulog. Next time, iano ko guys kung magkano na yung mga presyo nito ngayon. Kasi kalimutan ko na eh. So, last, ang nilagay na naman natin dito sa lips natin is yung budgetary naman na meal, yung petroleum jelly. So, ito na yung nilalagay natin guys. Budget meal lang to. So, kano ba ito? Okay. Okay. So, okay. So, okay. And then, we're done. So, bukas naman ulit. Tingnan natin bukas. Ito na yung face ko, guys. Oh, close up. Ayun. Close up. Close up. Close up. Eh, pa-close up natin ha. Para makita nyo yung ano, yung warts. Nasaan na ba yun? Ito, maliit na warts. Meron tayo dito. Meron din tayo sa mata, guys. Ayan, dyan. Meron tayong warts dyan na maliliit. Malaki yan dati. Malaki yan dati, pero ngayon lumiliit na siya kasi lagi ako naglalagay, no? Sabi ko nga kanina, halos everyday. So, ngayon talaga is araw-arawin natin para makita nyo kung may progress hanggang sa mawala na itong mga butig natin para hindi na natin kailangan pumunta pa ng ano, ng derma. So, hindi ko naman ini-discourage na pumunta kayo sa derma. Kung may budget kayo, ito pupunta kayo. Eh, para ito sa mga walang budget magpa-derma. So, eto lang. Ganito lang yung ginagawa ko. Simple lang. Tsaka, budget meal. Okay, guys. So, tapos na tayo ngayong gabi. And then, I'll give you another update for tomorrow. And then, watch out for my next vlog para bukas. Okay, so, ayan, tanggalin mo natin yung lid. Para naman ano yan ba, ganyan, ganyan, ganyan ba, no? Ganyan, ganyan ba, oh? So, okay. So, bukas ulit, and then, I'll see you guys tomorrow.